Hi, hello mga kaibigan, mga kapatid. Kumusta naman kayong lahat? Ang ating dalangin palagi na nasa mabuting kalagayan lang tayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay, patuloy na pakikinig, at sa inyong patuloy na pagninilay. Ang aking dalangin lang palagi ay maging mabunga ang mga pagninilay na inyong naririnig sa araw-araw na pagbabahagi ko ng mga pagninilay. Maraming salamat din at kaisa ko kayo sa pagpalaganap ng simpleng pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kakilala sa pamamagitan ng pag-share sa vlog na ito. Ngayon ay nasa ika-34 na linggo na tayo sa karaniwang panahon. Ikalimang araw sa buwan ng Nobyembre. Kailan lang nagsimula ang Nobyembre at napakabilis ng takbo ng ating panahon. Pero bagaman sa kabilis nito, tuloy-tuloy pa rin ang mga paghamon na ibinabahagi sa atin ng simbahan sa pamamagitan ng mga pagbasa. Pahintulutan niyo ako na sa linggong ito, basahin ko ang ating ebanghelyo. At ang ating ebanghelyo ay nasa English na teksto at pagsikapan ko na maibahagi ito sa inyo sa Tagalog gamit ang ating sariling wika. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 1 hanggang 12. Ang ating ebanghelyo ay ganito. Jesus spoke to the crowds and to his disciples, saying, "The scribes and the Pharisees have taken their seat on the chair of Moses. Therefore, do and observe all things whatever they tell you, but do not follow their example. For they preach, but they do not practice. They tie up heavy burdens hard to carry and lay them on people's shoulders. But they will not lift a finger to move them. All their works are performed to be seen. They widen their phylacteries and lengthen their tassels. They love places of honor at banquets, seats of honors in synagogues, greetings in marketplaces, and a salutations, Rabbi.
As for you, do not be called Rabbi. You have but one teacher, and you are all brothers. Call no one on earth your father. You have but one Father in heaven. Do not be called master. You have but one master, the Christ. The greatest among you must be your servant. Whoever exalts himself will be humbled, but whoever humbles himself will be exalted. Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Narinig natin ang ating ebanghelyo na si Jesus ay nagsalita sa napakaraming tao. At alam natin na ang konteksto ng pagpamamahayag ni Jesus dito ay tungkol sa mga ginagawa ng mga Pariseo. Alam naman natin na maraming bisis na kinukundina ng mga Pariseo ang ginagawa ni Jesus dahil alam nila na si Jesus ay anak ng isang panday. So ibig sabihin, yung pagkakilanlan nila kay Jesus, yung kanyang kalagayan at kanyang estado ay napakababa sa tingin ng mga Pariseo. Kaya akala nila si Jesus ay walang alam kung ang pag-uusapan ay ang kautusan ni Moises. Ngunit nabigla sila nang ipahayag ni Jesus na siya ay sugo, siya ay anak ng Diyos, at ang kanyang layunin ay maipalaganap ang katotohanan, lalong-lalo na sa pag-unawa ng kautusan. Na ang gusto ni Jesus iparating sa mga tao na ang pagsasabuhay ng kautusan ay hindi sapilitan. Bagkus, ito ay maging kabahagi ng kabuuan nilang buhay. At dito sa ating ebanghelyo, sinalaysay ni Jesus ang mga ginagawa ng mga Pariseo na kung mayroong mga pagtitipon, mayroong mga paanyaya, gusto ng mga Pariseo na umupo sa mga upuang pandangal. Gusto nila na saluduhan sila ng mga tao. Gusto nila na pakinggan sila sa pagpapaliwanag ng kautusan. Ngunit sabi ni Jesus, mag-ingat kayo dahil itong mga taong ito ay gusto lang nila mapansin, gusto na nilang ipakita na sila ay mga mabuti, ngunit sa totoong buhay at sa totoong kalagayan, Malayo ang kanilang mga puso sa kung ano ang kanilang mga sinasabi. Kaya mga kapatid, pagnilayan natin ito ng mabuti. Bilang binyagan, bilang anak ni Kristo, bilang magkakapatid, bilang Kristiyano, bilang mananampalataya, ang ating layunin at misyon ay maipalaganap ang kabutihan ng Panginoon. Na mamuhay tayo na may buong kababaan, na mamuhay tayo na may pagkakaisa at pagpapahalaga sa bawat isa, na maging saksi tayo ng tunay na ebanghelyo. Hindi lang sa salita, kundi diyan mismo sa ating mga kilos, sa ating mga gawa. Yan ang palaging pinapaalala sa atin ni Jesus, na mamuhay tayo at magpahayag ng kanyang paghahari ng may buong kababaan. Sana tayo bilang tagasunod niya ay magsikap din sa ating makakaya na tayo ay maging huwaran na Kristiyano, hindi lang sa pangalan, na tayo ay mayroong panindigan sa usapin ng katotohanan, na maipahayag natin at maisabuhay ang tunay na ebanghelyo ni Kristo na siyang maging sandigan natin, maging liwanag sa ating paglalakbay. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na pakikiisa sa aming mga gawain. Maraming salamat sa patuloy mong pagbibigay kaalaman sa amin. Hiling namin na buksan mo ang aming puso't isipan upang sa gayon ay magkaroon kami ng panindigan at sigasig sa aming paglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng paglilingkod namin sa aming kapwa-tao. Amen.